Kayo ang nagpalala ng sitwasyong ito.
Sinusunod lang ho namin, sir, ang sinasabing freedom of the press.
Freedom of the press? You exaggerated your news. You sensationalized things. Ang buhay pinapatay ninyo. Ang patay binubuhay ninyo. You call that freedom of the press?
Naikwento rin niya noon na naging ambisyoso rin siya. Tulad mo. Pero naging matapang siya. Matatag. Ipinaglaban niya kung ano ang tama. Kung ano ang dapat. Yun ang pinagkaiba niyo. Nagtagumpay siya. Nabigo ka.
Ang lakas ng loob nito. Kung galing ka sa matinong pamilya, ha? Bakit ka narito?
Mula sa paaralang ito, mabubuo ang mga pangarap. Mababawasan ang mga taong bigo.
Hello?
Armando Vinarao,
Yes?
alam mo na kung anong atraso mo. Kaya ikaw ang pinili ko para kumausap sa mga dapat kausapin. Hindi ka tututol kung makikita mo ang mga anak mo na kasama sa mga bihag ko.
Kung ano man ang pakay mo, kung ano man ang pakay ninyo, mabibigo ka. Mabibigo kayo!
Hindi ko alam ispilingin ang salitang kabiguan. Pero kung mangyayari ang sinasabi mo, ito na marahil ang pinakamalagim na bangungot sa buhay mo. Dahil kay Satanas mo na hahanapin ang mga anak mo. We are here in the vicinity right where a real hostage drama is going on, involving some seventy young students and faculty members of the Knights of Luzon Reformatory School for Boys in the hands of about forty terrorists. The place is indeed tension-filled as our law enforcers are trying all that is possible to save these young lives.
Imposible ang hinihingi mo, Benerao.
Isa lang ang buhay ni Don Clemente, kapalit ng buhay ng mga hostages. Huwag sana tayong sakim, sir. Kalimutan muna natin ang personal na tagumpay dahil sa pagkakahuli kay Don Clemente.
Nawawalan ka na ng logic. Mas maraming buhay ang mawawalan ng kinabukasan kapag nakalaya si Don Clemente. Nakalimutan mo na ba? Kasama sa mga bihag ang anak ko. You know what? Kayong nasa press ang dapat sisihin. Kayo ang nagpalala ng sitwasyong ito.
Sinusunod lang ho namin, sir, ang sinasabing freedom of the press.
Freedom of the press? You exaggerated your news. You sensationalized things. Ang buhay pinapatay ninyo. Ang patay binubuhay ninyo. You call that freedom of the press? Venerao,
Para namang pinalalabas ninyo na simple lang ang sitwasyon. Gagamitin na naman ninyo ang palasak ng everything is under control. That is an understatement, sir. Ang hirap sa inyo, sa kabila ng kasalanan ng sitwasyon, you are underreacting.
I am not underreacting. You are overreacting.
Sir, pabayaan niyo siyang magpiyansa. Makalaya ng pansamantala. Strategy lang naman ang paiiralin natin eh. Kapag temporarily release na si Don Clemente, pakakawala ng mga bata, eh di kulong siya uli.
Venerao, it's not that simple. Hindi natin maaaring ilabas si Don Clemente dahil wala tayong ilalabas na Don Clemente.
Anong ibig niyo sabihin, sir?
Gustuhin ko mang ilabas si Don Clemente, eh imposibleng magawa ko yon. Two weeks ago, Venerao, inatake si Don Clemente sa kanyang selda. Guard! Guard! Patay na siya. Anong Don Clemente ang ilalabas ko ngayon? But for the sake of national security, hindi dapat mag-leak ang balitang ito sa press.